لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Surah Al-Qiyama, ang pagkabuhay muli. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang maawain. Ako ay sumusumpa sa araw ng pagkabuhay muli, at ako ay sumusumpa sa kaluluwang nagsisi, sa tunay nga na kayo ay bubuhayin muli. Inaakala ba ng tao yaong mga di nananampalataya na hindi namin maibabalik muli ang kanyang mga buto? Ngunit aming maibabalik sa dating ganap na ayos, maging ang dulo ng kanyang mga daliri. Bawat tao ay mayroong sariling tatak ng kamay na hindi maaring maging katulad ng sino paman. Ito ay isang patunay na ang ating Panginoon, ang Allah, ay ganap na dakilang tagapaglikha ng lahat ng bagay sa makatuwid. Wala bang dapat pag-ukulan ng tapat na pagsamba maliban sa Kanya?
Ngunit ang tao ay tumatanggi na maniwala sa araw ng pagkabuhay muli at sa araw ng pagtutuos, kung kaya nagnanasa sa patuloy na paggawa ng kasalanan kahit sa kanyang harapan. Siya ay nagtanong, kailan ba ang pagsapit ng araw ng pagkabuhay muli? Kaya kung ang paningin ay matuliro, manghilakbot sa kanyang natambad na tanawin. At kung ang buwan ay mangulimlim, at ang araw at buwan ay magsanib sa isa't isa. Sa araw na yaon, ang tao ay magsasabi, saan ba ako? Magtungo upang takasan at makaligtas sa pangyayaring ito. Katiyakan, walang ibang landas na patutunguhan. Tanging sa inyong Raab, Panginoon lamang ang madudulugan o puok ng pahingaan sa araw na yaon. Sa araw na yaon, ipababatid sa tao kung ano ang kanyang naipadala at kung ano ang kanyang naiwan. Ngunit ang tao ay saksi laban sa kanyang sarili, sapagkat ang lahat ng bahagi ng kanyang katawan, balat, mga kamay, mga paa, at iba pang magsasalita hinggil sa kanyang mga gawa. Kahit pa siya ay maglahad ng walang katotohanang katuwiran upang ikubli ang kanyang masamang gawa. Huwag mong igalaw, O Muhammad, ang iyong dila hinggil sa Quran upang ito ay iyong madaliin. Katotohanan, nasa amin ang pagtitipon nito at pagbibigay sa iyo, Muhammad, ng kakayahan ng pagbasa sa Quran na ito. Kaya, kung aming binigkas ito sa iyo sa pamamagitan ng Anghel Gabriel, sa makatuwid, iyong sundin ang pagbigkas nito. Pagkaraan ay sa amin ang pagbibigay linaw nito para sa iyo. Katiyakan nga, ngunit kayo, o mga tao, ay higit ninyong minamahal ang buhay sa mundong ito at kinaligtaan ang kabilang buhay. Ang ibang mukha sa araw na yaon ay nadira, magniningning at magliliwanag, na nakatingin sa kanilang Raab, Allah. At sa araw ding yaon, ang ibang mukha ay magiging basira, maninindin at may hapis. Nararamdaman nilang may matitinding kapighatian ang kanilang sasapitin. Katiyakan, kung ang kaluluwa ay umabot na sa buto, sa gawing batok, sa dulong bahagi ng lalamunan upang lumabas, at sasabihin nila, sino bang dalubhasa sa paggawa ng rak?
Rak. Ayon kay Ikrima na nagsasalaysay na sinabi ni Ibn Abbas na ang ibig sabihin ng rak ay taong mahusay sa pagdadalit ng panalangin upang mapagaling ang may sakit. Tafsir Ibn Kathir, Volume 10, pahina 276. Ang rak ay tumutukoy rin sa mga taong mahusay sa panggagayuma o mga albularyo na gumagamit ng mga litanya ng dasal o mga panalangin. At siya na nasa bingit na paghihingalo ay mababatid na ito na ang mga oras ng paglisan, pamamaalam sa daigdig upang harapin ang kamatayan. At ang matinding paghihirap ng paghihingalo ay mapapatungan ng pagkahalintulad ng paghihirap. At sa iyong Rabb lamang ang patutunguhan sa araw na yaon.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Sapagkat siya ay walang paniniwala sa Quran at sa mensahe ng Propeta Muhammad o di nagdarasal sa kanya. Sa kabila nito, kanyang pinabulaanan ang Quran at ang mensahe ng Propeta Muhammad at siya ay tumalikod. Pagkaraan, siya ay taas noong humayong lumakad pabalik sa kanyang mag-anak, lipos na pagmamalaki, kapalaluan at paghanga sa kanyang sarili. Kapighatian at kasawian sa iyo, o taong walang pananampalataya. At muli pa, kapighatian at kasawian sa iyo, o taong walang pananampalataya. At muli pa, kapighatian at kasawian sa iyo, o taong walang pananalig. At muli, kapighatian at kasawian sa iyo, o taong walang pananalig. Inaakala ba ng tao na siya ay hahayaan lamang, na hindi parurusahan o gagantimpalaan sa pagsasakatuparan ng tungkuling ipag-utos sa kanya ng kanyang Rab? Hindi nga ba na siya ay isang hamak na nufta lamang, pinaghalong similya ng lalaki at babae? Pagkaraay, naging alaka, isang namuong kimpal ng dugo, pagkaraan ay binigyang hubog ng ala at inanyuhan sa angkop na sukat, at ginawa siya sa dalawang kasarian, isang lalaki at isang babae. Hindi ba siya ang ala, ang may kapangyarihang magbigay buhay sa patay? Tunay, siya ang ganap na nakapangyayari sa lahat ng bagay.